Guys, ang lakas ng ulan, guys. Ano? Oh my God. Super lakas. Malapit na kami bahain dito. Ano? Oh, oh my God. This is a very, very unexpected. Oh. Oh my God. Ito, ang lakas kasi ng ulan. Grabe. Diba? Ano? Basa na lahat, oh. Basa. Basa. Tapos tingnan nyo. Wait a minute. Tingnan nyo dito, guys. Tingnan nyo, basang-basa rin dito. Tingnan mo. Super tulo na dito. Ah, may sahod. Yan, sobrang lakas talaga ng ulan. Yan. Pumunta lang kami dito. Ito kapag <laughs> Hi guys! Maganda life. Uh, aray ko! Look! <laughs> Uy! Oh my God! Oh my God! May tubig dito guys. Ano? Di ba? Kaya sobrang hirap talaga ng buhay. Mahirap. Gusto ko na naman ng bahay. Gusto ko na lang sa mansion. Kailangan natin ng basahan. Basahan, basahan. Super gulo ng bahay kasi sobrang liit. Talaga. Sobrang daming tulo. Ayos dyan. Ganito kami pag tuwing uulan. Kaya gusto ko lagi mainit. Pero pag mainit naman, magre-reklamo ako. Ay. Ibang oo. Aray.
Diyan na lang natin to kasi may tulo po doon. Doon, oh, may tulo doon, doon. Kamanit ng eroplano namin, balang araw makakasakay din kami ng ganyan. Kasi di po talaga kami nakakasakay ng ganyan. Diba? Ayan, oh, tingnan nyo guys. Guys, yan. Meron may tulo, oh. Ah. Sobrang hirap talaga. Kung ako sa inyo, maging masikap tayo at laging maniwala sa Diyos. Ano, sobrang lakas ng ulan.
Hmm.
Guys, kung nagustuhan niyo yung video ko. Pero sobrang hirap talaga maging mahirap. Kaya lagi po tayo magsikap at maniwala sa Diyos. Wow, sobrang lakas ng tunog. Hindi na talaga kaya. Kaya bye-bye!